Ang Heograpiya ng Pilipinas. Ang unang unit, ang iyong landas tungo sa kinalalagyan ng Pilipinas na matutukoy sa pamamagitan ng tiyak at relatibong lokasyon at magmumulat sa iyo sa mga saligan ng pambansang teritoryo. Lubos mong makikilala ang katangiang heograpikal ng Pilipinas tulad ng klima, panahon, anyong lupa, anyong tubig, at yamang tao. Sa huli, masusuri mo ang ugnayan ng lokasyon ng bansa sa heograpiya at mapahahalagahan ang mga katangian nito tungo sa pagtamo ng matatag na bansang Pilipinas. Ang kinalalagyan ng isang bansa ay may mahalagang ginagampanan sa pamumuhay, pagtugon ng pamahalaan sa mga pangangailangan, at pagpapanatili ng kalayaan ng mga tao rito. Bilang isang Pilipino, mahalagang matukoy mo ang lokasyon ng Pilipinas sa Asya at mundo batay sa mga nakapaligid dito gamit ang tiyak at relatibong lokasyon. Matututuhan mo ang mga ito sa kabanatang ito. Subukan natin. Panuto. Basahin ang tanong sa bawat bilang. Piliin ang letra ng tamang sagot at isulat sa sagutang papel. Number one. Anong kathang guhit ang humahati ng pahalang sa globo sa dalawang hemispero o hating globo? A. Latitude. Tama ang direksyon. Pahalang. Pero general term ito para sa lahat ng guhit. B. Ecuador. Ito ang pangunahing guhit latitude na humahati sa globo sa hilagang at timog hemispero. Ito ang tamang sagot. C. Longitude. Guhit na patayo. Mali. D. Prime meridian. Patayo rin. Mali. Number two. Anong kathang guhit ang humahati sa mundo sa silangang hemispero at kanlurang hemispero na dumadaan sa Greenwich, England? A. Ecuador. Pahalang. Mali. B. Guhit latitude. Pahalang. Mali. C. Guhit longitude. Tama ang general term, pero hinahanap natin ang specific name.
D. Prime Meridian. Ito ang tamang sagot. Ito ang pangunahing guhit longitude na dumadaan sa Greenwich, England. Number three. Ano ang tawag sa distansya ng mga lugar sa Hilaga at Timog mula sa Ecuador? A. Grid. Combination ng latitude at longitude. Hindi ito ang tamang sagot. B. Polo. Dulo ng globo. Hindi sukatan ng distansya. C. Latitude. Ito ang tamang sagot dahil ito ang sukat ng layo mula sa Ecuador patungong Hilaga o Timog. D. Longitude. Sukat mula Prime Meridian. Hindi ito ang tamang sagot. Number four. Ano ang tawag sa distansya o layo ng mga lugar sa silangan o kanluran ng Prime Meridian? A. Latitude. Sukat sa Hilaga o Timog. Mali. B. Ecuador. Isa itong guhit, hindi sukat. C. Longitude. Ito ang tamang sagot dahil ito ang sukat ng distansya sa silangan o kanluran ng Prime Meridian. D. Pandaigdigang guhit ng petsa. Guhit ito na may kinalaman sa oras, hindi sukat. Number five. Ano ang mga kathang guhit na patayo at pahalang ang nagsasalubong o nagtatagpo sa globo o mapa? A. Grid. Ito ang tamang sagot. Ito ang tamang tawag sa kombinasyon ng guhit latitude at longitude na bumubuo ng parang net sa mapa. B. Polo. Ito ang North at South Pole. C. Hemispero. Hating globo. Hindi ito guhit. D. Pandaigdigang guhit ng petsa. Isa lang itong guhit. Number six. Ano ang tawag sa lokasyon ng isang lugar na mahahanap sa mapa sa pamamagitan ng pagtukoy sa eksaktong kinalalagyan nito? A. Lokasyong bisinal. Ito ay batay sa mga katabing kalupaan. B. Relatibong lokasyon. Ito ay batay sa nakapalibot na kalupaan o katubigan. C. Absolute o tiyak na lokasyon. Ito ang tamang sagot. Ito ay ginagamit kapag eksaktong latitude at longitude ang batayan. D. Nakapaligid na lokasyon.
Number seven. Batay sa relatibong lokasyon, aling mga nakapaligid sa isang lugar ang dapat hanapin upang matukoy ang kinaroroonan nito? A. Anyong lupa. Ito ay lokasyong bisinal. B. Anyong tubig. Ito naman ang tawag sa lokasyong insular. C. Iba pang mga lugar. Or D. Anyong lupa at tubig. Ito ang tamang sagot. Ito ang tamang batayan ng relatibong lokasyon. Number eight. Ano ang tawag sa lokasyon ng isang lugar na natutukoy sa pamamagitan ng mga katabi o nakapaligid na anyong lupa? Letter A. Absolute o tiyak. Hindi ito, dahil eksaktong coordinates ang tinutukoy nito. B. Lokasyong bisinal. Ito ang tamang sagot. Ito ang tawag kapag batay sa mga katabing lugar na kalupaan. C. Lokasyong insular. Ito ang lokasyon batay sa katabing anyong tubig. At letter D. Relatibong lokasyon. Ito ang general term para matukoy ang lokasyon sa katabing kalupaan o katubigan. Number nine. Kung pagbabatayan ang lokasyong insular, alin sa mga sumusunod ang hahanaping nakapaligid sa isang lugar? A. Mga bansa. Ito ay karaniwang ginagamit sa relatibong lokasyon. B. Anyong lupa. Ginagamit ito sa bisinal na lokasyon. C. Anyong tubig. Tama! Ang lokasyong insular ay batay sa mga nakapaligid na anyong tubig gaya ng karagatan at mga dagat. D. Iba pang lugar. Number ten. Ano ang absolute o tiyak na lokasyon ng Pilipinas kung ang pagbabatayan ay ang Ecuador at Prime Meridian? A. Ibaba ng Ecuador at nasa kanluran ng Prime Meridian. Mali. B. Itaas ng Ecuador at nasa silangan ng Prime Meridian. Ito ang tamang sagot.
C. Silangan ng Ecuador at nasa itaas ng prime meridian. Mali. D. Kanluran ng Ecuador at nasa ibaba ng prime meridian. Mali. Number eleven. Anong uri ng lokasyon ang tinutukoy ng sumusunod na paglalarawan? Ang Pilipinas ay nasa pagitan ng four degree hanggang twenty-one degree hilagang latitude at one hundred sixteen hanggang one hundred twenty-seven degree silangang longitude. A. Lokasyong bisinal batay sa latitude. Mali. Walang bisinal na may latitude. B. Lokasyong insular batay sa longitude. Mali. Insular. Ito ay batay sa anyong tubig. C. Lokasyong relatibo. Hindi ito relatibo kasi eksakto ang coordinates. D. Lokasyong absolute batay sa latitude at longitude. Ito ang tamang sagot. Number twelve. Ano ang tawag sa mga direksyong tumutukoy sa hilaga, silangan, timog at kanluran? Ito ang apat na pangunahing direksyon sa kompas. Ang tamang sagot ay letter A, pangunahing direksyon. Number thirteen. Ano ang tawag sa mga direksyong tumutukoy sa hilagang silangan, hilagang kanluran, timog silangan, at timog kanluran? Ito ay ang mga nasa pagitan ng pangunahing direksyon. Ang tamang sagot ay letter C, pangalawang direksyon. Number fourteen. Anong bansa ang makikita sa timog ng Pilipinas? Letter A, China. Nasa hilaga ito ng Pilipinas. B. Hapon. Nasa hilagang silangan. C. Vietnam. Nasa kanluran. D. Indonesia. Ito ang tamang sagot. Ito ay nasa timog o ibaba ng Pilipinas. Number fifteen. Aling anyong tubig ang nasa hilagang kanluran ng Pilipinas? A. Dagat China. Ito ang tamang sagot. B. Dagat Celebes. Ito ay nasa timog ng Mindanao. C. Karagatang Atlantiko. Ito ay malayo sa Pilipinas at nasa paligid ng Amerika at Europe. D. Karagatang Pasipiko. Ito ay nasa silangan ng Pilipinas.